Hello?
O, Estong, tumawag ka. Anong kailangan mo?
Nagpadala ko ng pera. Na-receive mo na?
Ano? <laughs> Napadala din kay kwarta?
Ah, hindi mo naman kasi sinabi sa akin na padala ka ng pera.
<laughs>
O parang mainit ang ulo mo, love.
Oo, mainit ang ulo ko kanina, love.
Ah, mao ba?
Mainit ang ulo ko kanina kasi wala akong kwarta ba? Ay, lahat kasi ng pera natin ay naka-time deposit. Oo, kaya hindi ko makuha sa bangko. Oo, kaya wala akong cash on hand ba? Mag-shopping kami ng mga anak mo. <laughs> Ah, love, okay lang ako dito.
Kumusta naman kayo dyan?
Kumusta ka naman dyan sa America, love? Oh, pogi ka na ba? Pogi ka na ba? Ano may itsura mo ngayon?
Eh, pogi pa rin. Kaya ka nga na in love sa akin, di ba?
<laughs> Akala ko naman kasi, love, kamukha mo na si Brad Pitt kasi 10 taon ka na dyan. Oo, akala ko naman, imagine pa naman kita na kamukha mo na si Brad Pitt, ay. <laughs> Oh, hindi ba? Oh, okay.
Oh, Estong gyapon, love. Estong gyapon. Pero Estong the state na ba? Ah, imported na imported. Oh, love, kumusta naman yung mga manok mo sa likuran? Yung nasa tangkaw ba? Nasa tangkaw?
Oh. Ay, yung mga manok ko sa tangkaw? Ah, love, poultry na! Oo! Poultry na siya ngayon! Hindi ko ba nabanggit sa'yo na poultry na yung manukan sa tangkaw? <laughs> As a matter of fact, lang, meron na akong lechonan.
Lechonan, love, lechonan! Mao ba? Oh, grabe high sad, love. Oh,
yes! Pinangalan ko pa sa'yo, ha? Nilagay ko Estong Manok Lechon.
<laughs> Mao ba? Meron na pala akong Estong Manok Lechon. <laughs> Bilibagin ako nimo, love. Bilibagin ako na, ma'am. Swerte ko nimo, love. Swerte ko nimo. Ah, Estong Manok Lechon talagang nilagay mong pangalan na.
Yes, love. <laughs> Talo na si Andok's, love. Wala na. <laughs> Oo!
<laughs> Swerte din ako nimo, love, no? Kubo natin sa gilid, love. Kumusta naman yun, love? Anong ginawa mo doon?
Ay, yung kubo natin sa gilid. <laughs> Apartment na! Yes! 3-story pa! Oh, <laughs> magaling kang asawa mo, love. Ah, ganyan, love. <laughs>
Kaya mo, uy, 3-story na talaga siya, love. Oh, <laughs> galing mo, galing mo. Oh, maayo ka, love. Ay, maayo ka. Swerte kayo kanimo ba? Ano, love? Atong tindahan mo, love. Kumusta naman itong tindahan mo sa harapan? Oh.
Ay, yung tindahan ko? Sa harapan? Oh. Love, yung tindahan ko sa harapan, hindi lang si Mami Amalia ang napasara natin.
Napasara mo na si Mama Amalia? Oh.
<laughs> Oo. Pati yung Halturas, love, naghihingalo na rin. Oo. Malaki na. Yung tindahan natin ngayon ay grocery na. Ah, <laughs> oo, grocery na.
Ha? Mama? <laughs> Grocery na? Oh, kaya mo love, yung galing talaga ng love love ko eh.
Oo. <laughs> Agay, magaling ang asawa mo, love. Magaling talaga.
Love, yung mga anak natin, kumusta naman yung mga anak natin?
Ah. Ang mga anak natin? Okay lang sila, love. Yung anak natin mag-aapat na.
Ha? Kasi apat?
Love, nag-usap tayo na paramihin ko lahat, di ba? Usapan natin yun na paramihin natin lahat. Pinarami ko na ang business natin, ha? O so ngayon, sinama ko ng mga anak natin, love. Sinama ko na paramihin ang mga anak natin. <laughs> Alangan naman mag-antay ako sa'yo, love, eh, magre-retire itong matris ko. Ay, hindi pwede yun. Ay, huwag kang mag-alala, love. Ang mga tatay na magiging anak mo ay yung kumpare mo para malapit sa puso mo.
Ano?
Ay, siyempre, si kumpare Pilo. <laughs> Oo, love. Ganun.
Ano?
Pambihirang kumparing Pilo ko. Sa gilid pala, love, pagawa ko ng malaking kwarto. Oo, kwarto namin ni Pilo. Oo. <laughs> Okay lang, bye-bye. <laughs>